Tay,
Boy!
Boy!
pahiram po ng ilang sandali dahil gusto ko lamang po malaman kung kumusta na ang inyong kalagayan and kung mamarapatin niyo po, ay gusto ko sana pag-usapan natin ang iyong last will and testament.
Halika, boy. Mag-usap tayo.
Nay, Tay, Boy!
Koy!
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 Buti at napadaan ka para dalawin si Nay at Tay.
Oo nga, kahit alam naming busy-busy ka sa
Pasok!
Oo, Koy. Kaya nga ako'y hihiram ng ilang sandali para pag-usapan ang mga huling habilin ni Tay.
Nay, Tay!
Boy, Koy!
Buboy!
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 Nandito ka rin ba para sa aking huling habilin?
Ah, hindi, Tay. Nandito ako para kausapin si Kuya Boy. Diretsong tanong, may galit ka ba sa akin? At bakit laging nakakancel ang guesting ko sa
Fast Talk!
Hindi totoo yan, pero abangan!
Buboy, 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 makinig ka. Hindi nagpunta dito ang iyong Kuya Boy para dyan. Nandito siya para pag-usapan ang aking last will and testament.
Pero Tay, bago mo ituloy yan, hintayin na muna natin ang isa mo pang anak na si Noy.
Nay, Tay, Boy, Koy, Buboy!
Noy!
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 Pero bago ang lahat, gusto ko muna ipakilala ang aking girlfriend na si Loy!
Nay, Tay, Boy, Koy, Buboy.
Noy!
Loy!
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 Tay, napag-usapan niyo na ba ang tungkol sa last will and testament?
Noy, ang katotohanan niyan ay hindi pa.
Can I make a suggestion? At ito ay uh, suggestion lamang. Para mas mabilis ang usapan, daanin natin sa
Fast Talk!
Abay, Nay, Tay, let's do the fast talk. Kayo ba ay handa na?
Handa na kami, boy!
May mana, walang mana?
May mana!
Maliit, malaki?
Malaki!
Ito'y diretsahang tanong, Tay. Nasaan ba ang aming mana?
Ang inyong mana ay nasa... Nasa... Hindi ko maalala.
At yan nga ang problema. Nitong mga nakaraang buwan, hindi na siya makaalala.
Oh. Nay, Tay, Boy, Koy, Buboy, Loy, Nay, Tay, sino siya?
Ah, siya si Romel.
Si Romel, ang aming house boy.
Romel, ano ang iyong sadya?
Gusto ko lang pong malaman ninyo na dumating na ang order ninyong salamin and nabayaran ko na po. Nanay Ayoy, Tatay Bitoy, pahiram ng twenty pesos. Kailangan kong bayaran ang delivery boy.
Thank you.
Maraming salamat. I salute you. Doon lang po ako sa labas. May naalala ako. Nasa labas. Itong salamin na ito, Tay, ay maaari nating magamit para malaman natin kung nasaan ang ating mana. Tay, nasa harap ka ng aking mahiwagang salamin.
Ah,
Ano ang iyong nakikita? Sino ang iyong nakikita?
boy! Nakikita ko ang sarili ko as a young boy.
Tama, Tay. Habang nakikita mo ang iyong sarili, pakitanong sa kanya kung nasaan ang aming mana.
Ito'y nasaan ang mana? Naalala ko na! Ang mana ay nasa! Nasa!
Oh.
Tay!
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 Tay! Tay!
Patay!
Patay?
Patay! Patay!
Patay na si Tay!
Why?
Ang tanong, sino ang susunod? Abangan!
Nay? Nay? Nay?
Nay?
Nay?
Ikaw ba't ako? Ikaw isa ka pa eh. Porke puti buhok ko, kayo ah, walang buhok eh.
Huh?
Why? Oh, why?